Hello Pisces, welcome to your monthly reading. So this is your reading for the month of August, Pisces. <clears throat> So, <laughs> I'm still remembering the reading of Aquarius. Ang ganda kasi ng reading niya. Kasi naalala ko, Mercury retrograde pala sa ngayong August four um, mag-start. And basta meron lang ako na-recall. <laughs> But anyway, Pisces, this is your reading right now. Dito na ako dapat mag-focus. Anyway, um, welcome to your uh, monthly reading, Pisces, love reading. So, takes what resonates and leave the rest. Dahil hindi lahat maka-resonate, Pisces, okay? So, cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Pisces. So, put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Pisces, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, especially your moon sign. Dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito. And if naka-resonate kayo dito, you can still watch your other placements dahil pwedeng makontinue doon yung reading ninyo. So, let's start. Ano yung pwedeng mangyari this month of August? Pwede itong single, relationship, or married. Tignan natin. <clears throat> So, Pisces, ano yung pwedeng mangyari? Unahin muna natin, ano yung nangyayari ngayon? So, ano yung nangyayari ngayon, Pisces? I will going to pull an oracle card. This is a majestic oracle card. I'm not sure. Yeah, mystic pala. <laughs> Mystic oracle card. Um, see situation. <gasps> Oh, Pisces, why? <laughs> Third party interference. This is the Three of Cups. See? Third party. Let's see another card from the Yin and Yang Oracle. Higher self-activation. Go girl. Last, ano meron pa pala?
Settlement, agreement, compromise. Three, three glasses. Three glasses. Something about three. Water sign. This is you, Pisces, or you might also be dealing with the same water sign. Cancer, Scorpio. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Natatakot ako na malaman mo ang totoo <laughs> about third party siguro. So, siguro feeling ko, Pisces, nangyari na to before. Ito yung nararamdaman ko dito. <clears throat> Nangyari na to siya before. May settlement na kayo, may agreement na kayo na wag gagawin ulit. Kasi pag, pag water sign, ganito talaga. May ganito talaga tayo, contract. So, about third party. So, andun sa point na pag gagawin mo pa to ulit, ayoko na. Gi-give up na ako. So, tinago niya to sa'yo. <laughs> Na, na siguro na ano na naman to siya. Parang nanloko na naman. Diba nagkaroon na naman ng third party. So, natatakot ako na malaman mo ang totoo dahil nga may settlement na kayo. May agreement na may compromise. Nag-compromise ka na sa kanya. And then, this time around, siguro nalaman mo to kasi nandito yung higher self eh. Activation, na-activate mo yung higher self mo. Ibig sabihin, ayoko na. So, unahin ko na yung sarili ko ngayon. Parang ganun. So, let's see. Sa tarot card, anong lalabas dito? Hmm. <clears throat> Pisces, nag-away talaga kayo nito nung nalaman mo yung totoo. Kasi sob sobra kang, nung nag-settle kayo about wag nang ulitin, nag-focus ka na talaga. You are Pisces. Malakas yung intuition mo. Mga Pisces are psychic. Um, meron talagang kapangyarihan yung mga water signs na makaramdam. I am a Cancer rising.
And a Scorpio moon. So, so malakas yung Scorpio sa akin talaga. So, malakas din talaga ako makiramdam. Honestly, even sa partner ko, madali ako maka, mada, madali ako makasagap pag may mali. An alam niya yan talaga. So, same as you, Pisces. The more you are, Pisces, because you are, kumbaga sa lahat ng zodiac sign, si Pisces yung pinaka-sensitive. Ibig sabihin, nandyan sa kanya lahat natatapon ng mga energy, lahat ng zodiac sign. So, si Pisces yung nagiging more sensitive. Lalo na wala pa siyang control. Wala siyang, wala siyang armor, kumbaga. Um, isda lang siya. Dalawa sila, isda. Palangoy-langoy lang. And lahat ng energy nahuhulog sa kanila. Because they, kaya they are the most sensitive signs. And they are the most, para mas malapit sila sa, kasi mas malayo sila eh, mas malamig. Mas malapit sila sa mga energies, mga entities, energies. Kaya most are, malakas talaga yung intuitions nila. And most of them are psychic as well. Um, and yung, alam mo yung mga nakakita, mga ganyan. <laughs> So, malakas makiramdam to. So, ganun nga, nag-focus ka talaga dito. Kasi may settlement na kayo. Hindi ka na nagtiwala. Ibig sabihin, nag, nag-observe ka na. Kasi pagod ka na eh. Siguro hindi lang ito isang beses na nangyari. Dalawa, tatlo. And um, kaya naglagay ka na talaga dito. Parang ultimatum. Meron na talaga kayong pinag-usapan na pag once gagawin mo to, ayoko na. Kaya nangyari yun. The thing here is nangyari yun. And you really cut off this person in your life. Nag-away kayong dalawa nito. And naghiwalay talaga kayo. Naghiwalay talaga kayo nito. Um, kasi parang nawalan ka na ng gana. Parang hindi mo na na-appreciate yung sitwasyon. You guard yourself from this person talaga. And um, parang kumbaga, um, you, you did end the cycle talaga to have changes in your life na lang talaga. Kasi parang feeling mo, wala, wala talaga, wala ka talaga. Hindi ka na magbabago. Parang ganun. Sobra kang, kumbaga, um, cheater, sobra kang, like, hindi ko alam kung ano meron sa'yo, hindi ka na matutututo. Parang ganun yung feeling mo ba sa kanya. Immatured, something like that. So, you cut off this person in your life. So, let's see ano yung nararamdaman niya ngayon. Ano yung nararamdaman niya ngayon? Go away.
So, ano yung nararamdaman niya? So, feeling, yung feeling niya dito, Pisces, actually, is like, gusto niya pa din na talaga, <laughs> gusto niya maayos kayong dalawa. Ang, ang tanga lang niya talaga, 'di ba? Kasi may settlement na kayo eh, may agreement na kayo. Tapos, ginawa niya pa talaga. And tapos, ayaw niya palang malaman mo, ayaw, ka, ayaw niya palang mawala ka, tas ginawa niya. So, dito gusto niya makipag-ayos sa'yo. Nag-away talaga. Actually, napagod siya. Kasi nag-away kayo nito eh. So, masakit magsalita yung Pisces. Kung sila magalit, they are very lovable. Um, they are very sensitive. Madali silang umiyak. Pero pag masaktan sila, um, masakit din sila magsalita. You know, hindi sila basta yung, um, pag once ganito, pag once magsalita sila, um, masakit para sa kanila. They will cry and cry and ibubuhos nila yon. Then, they will disappear. Parang ganun. Ganun sila, mga Pisces. So, dito napagod yung person mo. Napagod siya sa away ninyo. Sumakit yung ulo niya. So, just want to give up din. Pero ikaw una gumive up dito. Pero gusto niya pa din talaga ng new beginning with you. This person still want to move forward towards with you. Parang ayaw niyang gumive up sa'yo. Even if nandun na sa kanya yung pagod, feeling of wanted to give up. Pero hindi siya gumive up. Ayaw niya. Parang gusto niya pa din na pagpatuloy yon sa inyo. <laughs> You know? Um, yun yung feeling niya dito. Ay, bakit ba kinuha? So, let's see. Malis ka. Um, ano yung nararamdaman mo dito, Pisces? Ngayon. <clears throat> Clarity. Clarity. And parang andun ka sa point na mahal mo to eh, Pisces. Mahal mo siya.
Um, itong pag, uh, pagputol mo sa connection ninyo, this is not because you don't love this person anymore. You are just so tired and disappointed, but you love this person. Hindi mo ginusto na gagawin to, pero gagawin mo to dahil nga sobra na. Parang ganun. So, you just really wanted to have a peace of mind. Um, gusto mo lang talaga dito mag, magpahinga. Sumakit yung ulo mo, sa kaisip bakit. Binigyan na kita ng ultimatum, bakit ginawa mo pa? You know? So, parang napagod ka talaga. Hindi mo ginusto to, pero kailangan mong umalis. Ito yung feeling mo dito eh. Bakit? May question mark ka, why? Um, bakit mo pa ginawa? Kasi may clarity dito eh. Parang, andito ka nga sa point of, hindi ka pa talaga totally nakapag-decide na aalis ka na ng tuluyan. Kumbaga, you cut off this person, naghiwalay kayo. Pero honestly, hindi ka pa naka-decide na yun na ba yung official na talaga. Dahil gusto mo ng new beginning pa din ng, sa person na to. Gusto mo pa din ng victory with this person, see? Gusto mo pa din maayos kayo. But you are not talking to this person. Dahil sobra kang disappointed sa ginawa niya. Sobra. Um, nalaman mo to, na dahan-dahan. Kasi nga ino-observe mo to eh. You focus on this relationship. Sa ginagawa niya, kung gagawin niya pa ba ulit or hindi. Without him knowing it. And this is you, Pisces. The, the High Priestess. This is you. You are someone observing. In-observe mo siya kung nagbago na ba siya. Nag-focus ka. You gathered information without know, him knowing it. Until sa nabuo to, until sa nagkaroon talaga ng clarity. Kaya, tinanong mo siya. Could be. Tinanong mo siya muna. And doon, um, siguro, may evidence ka. Kaya tinanong mo muna siya bago mo nilabas yung ebidensya. Then sinabi niya siguro sa'yo na natatakot kasi ako na malaman mo yung totoo kasi nga ito yung pwede mangyari. Kaya tinuloy mo. Pero hindi mo ginusto yun. Labag yun sa, sa'yo. Mahal mo kasi tong person na to. Pero ginawa mo yun para matuto siya. Okay? So, let's see ano yung pwede mangyari in the near future. Pisces, I can see here. Pisces, you might have a Libra, Gemini, Aquarius in your chart. Check your, check your placements. Um, you might be dealing with Aries, Sagittarius, Leo. Um, Cancer, I know. Why did I say Cancer? Could be Cancer. But Capricorn, Virgo, Taurus, or Leo sign. So, Sun, Moon, Rising, Venus. So, let's see. Ano yung pwedeng mangyari?
In this month of August or in the near future. Okay. Ace, Earth, Taurus, Virgo, Capricorn, Pisces, baka meron nito sa chart nyo or yung person nyo. Okay? Plug, turn in, <laughs> internet connected. Magkakabalikan pa din kayo nito, Pisces. Date nights, see? Um, get ready to be wined and dined. So, magkakabalikan pa din kayo nito, Pisces, kasi nandito yung magnetic attraction, passion. So, kasi hindi ka naman, hindi naman siya give up sa'yo eh. Ikaw lang yung iiwas sa kanya. At saka ayaw mo din naman talaga. Ginawa mo lang yun para matuto siya. But, hindi mo mapigilan talaga yung pagiging passionate ng person mo. So, pwedeng mag-date kayo sa night, may mangyari sa inyo, magkabalikan kayo ulit. So, turn in the internet connected. So, yun. Connected na naman kayo ulit. So, yun. Let's see sa tarot card.
Feeling ko, Pisces, hindi lang dahil to sa pagiging passionate ng person mo, Pisces. But this is might be a person na meron talaga kayong connection. Like, sabihin natin na might be meron kayong responsibility sa isa't isa. Could be, kung wala man, nandun na kayo sa point of long-term relationship. Dahil ilang beses na, diba? So, it could be like that. Feeling ko ang mangyayari dito, Pisces, magkakaayos pa din kayo. And maaayos yung mga nawasak sa inyo because this person will, will going to do everything na papakita niya sa'yo na gagawin ko na yung <laughs> responsibility ko this time, ayusin ko na to. Uh, magiging matured na ako this time, magpakaasawa na ako or magpaka lalaki na ako this time sa'yo or magpakatatay na ako sa mga anak. Kung may mga anak man kayo. Kung wala, it could be like magpaka-lalaki na talaga ako this time. Ayusin ko na to. And um, magkakaroon kayo ng balance connection dito. Siguro aaminin niya sa'yo totoo. Kasi dito inamin niya naman sa'yo eh. Natatakot siya na malaman mo yung totoo. So siguro this time, um, sinabi niya na sa'yo yung totoo para magiging fair na siya. Magiging, <laughs> sasabi niya na sa'yo yung truth dito para magkakaroon na kayo ng balance connection. And, um, though para sa'yo dito, Pisces, kahit ganito pa man, Pisces, um, tinanggap mo siya dahil mahal mo siya. Um, nandito ka sa point na you are preparing <laughs> yourself still um, kung sakaling gagawin niya man to ulit. Parang this time around, kung dito nag-focus ka sa kanya para tignan kung magagawa niya pa ba to ulit or hindi na. Dito sa point, ang pinokus mo dito yung sarili mo na. Even if tinanggap mo siya ulit sa, sa buhay mo. Kasi hindi ka na sure eh, na hindi niya na gagawin to kahit na nangako siya sa'yo. So dito ka nag-focus sa sarili mo. Dito sa kanya. Sa relasyon ninyo. Dito sa sarili mo talaga. Um, see? Even if this person na mag-e-effort na talaga siya sa'yo, nakikita mo na yon, pinaparamdam niya sa'yo, pinapakita niya sa'yo, naging fair na siya sa'yo. Pero mas pinofocus mo ngayon yung sarili mo. You rebuild yourself here. Dito ka nag-focus kasi hindi ka na sure about sa mga pwedeng mangyari. May sikreto pa ba siya or anything like that. Um, kasi andito ka na eh. Ano, high priestess ka na. Like, why hindi ka na katulad before, you know? So, but this person really like, um, will going to do his or her effort na ayusin niya ng lahat para sa inyo. Um, gagawin niya ng best niya dito. But hopefully, hopefully this time, um, maayos to. Uh, I mean, this person will really going to offer you rebirth here.
Uh, maging matured na talaga siya this time. Kasi for the next time, dahil nga hindi ka na nakafocus na may malaman ka, nakafocus ka na sa sarili mo, na kahit may malaman ka next time, kaya mo nang bumitaw na lang dahil sarili mo na yung pinafocus mo. Ganon yung ginawa mo dito. So, if next time gagawin niya to sa'yo, ready ka na. So, I'm going to pull an oracle card dahil maingay na yung mga alaga. Let there be closeness between you, but always give each other space. Love never claims, it simply allows and give. So, Pisces, I can still see like Aquarius, an Aquarius sign. Um, Pisces is here. You, Pisces, or you might be dealing with the same Pisces. Libra is here as well. Sun, Moon, Rising, Venus. Fire sign is also here.